Gagawa ko ng power generator ko o solar power generator. Pero gusto ko to lagyan ng U S B. Maraming U S B module na bibili sa online. Iba-iba. Kaya sa video na to, titingnan natin yung mga power na kayang ibigay nitong mga U S B module na to, kung ano yung maganda o angkop sa project natin. So, depende yan sa budget, sa power na kayang ibigay o yung sa laki. Pwede rin sa mounting. Maganda tong dalawang to. Parang maganda i-mount. May voltmeter pang extra yan. Simulan na natin. Simple lang natin to. So, madali lang naman ang test na gagawin natin dito. Gagamit ako ng F X thirty-five para sa capacity discharge. Hindi naman natin kukuha ng capacity pero ito ay adjustable ang current. So, titingnan natin kung magbo-voltage drop siya. Tapos, susuplayan natin ng ating bench power supply ang kada module. Okay? Simulan natin dito sa favorite ko. Ito ang favorite ko. Parang mga twenty pesos lang to pag nabibili ko ng maramihan. Pero dati, mga forty pesos. So, depende ang presyo sa timing tsaka sa mga voucher na ginagamit natin sa online. Pero ito talaga ang typical na gamit ko. Makita natin yan dito sa lithium battery ko. Ayan siya. Oh. Kagaya nito, gagamitin ko siya para i-power ang ating F X thirty-five. Adjust muna natin ang amperahe nito. Ayan, na-adjust. So, ang standard voltage natin ng U S B ay five volt. Ang titingnan natin, yung sa tolerance niya. So, plus minus five percent yan. So, four point seven five volt to five point two five volt. So, pag lumalaki yung amperahe natin, discharge current natin, ay makakaroon siya ng voltage drop. Kaya, yun ang pagbabasehan natin na umayaw na yung ating module. So, sa one ampere lang muna tayo. Nasa thirteen volt tayo. Sagad ang amperahe niyan. So, ibibigay niya lahat ng gusto niya. one hundred watt na power supply yan. Meron tayong ilaw. Okay. Ngayon, sasalpak ko lang to. Calibrated ang voltage natin. Test natin sa one ampere. Ang reference natin ay, check natin yung ilang amperahe siya sa four point seven five volt. Nag-drop siya, five oh six lang. Okay. Taasan ko konti. Ni-expect ko to two ampere, kayang-kaya nito. two ampere na, four point nine five volt. So, pasok na pasok pa yung voltahe natin. Ang pagkakatanda ko dito, three amps ang kanyang rating. Pero four point nine five volt. Ang ginagawa nitong F X thirty-five, kinakapacity test siya. Pero wala naman siya makuha capacity kasi nga meron tayong amperahe lang ang habol natin. Alright. Taasan pa natin. two point five amps. Tingnan nyo, ang ganda. Maganda talaga tong module na to. Mura na, maganda pa.
three volts. Nag-low voltage. Ayan, binawasan ko lang ang ating ilaw. Meron akong mainit na nahawakan sa ilalim. Eh, yun yung ilaw ng module natin. Sa tingin ko, pag pumalo ng three amps, hinihimatay siya. Tama nga ba? two point eight. Ayan o. Nakorap siya. Kaya naglo-low voltage, low voltage protection to kasi nawawalan siya ng malay. So, three amps lang talaga ang ibibigay niya. Medyo maligamgam, pero umiinit talaga yan kasi may conversion yan. Normal na umiinit yung mga ganyan. Pero ito, warm lang siya. Tsaka saglit lang naman yung ating test load. Okay? J C Q C Mini. Lagay natin sa ating F X thirty-five. Hindi, power muna natin. Meron tayong kulay asul na ilaw. Ang inductor niya ay hubad. Hindi ka pares nitong mga to. O hindi siya S M D. Ito, inductor niya S M D. Salpak natin sa ating F X thirty-five. Ilan ang voltahe natin? Ang voltahe natin ay five point one four volts. Pasok sa tolerance natin hanggang five point two five tayo. Baba ko muna ang perahe baka mabigla sa two amps. one point six amps. Tingnan natin, dapat kayang-kaya niya to. Kayang-kaya. Lagay natin to sa two ampere. Beautiful. two point five. Walang problema. Dito nag-trigger yung isa natin kanina. two point nine. three ampere. Oy. Nilagpasan niya isa. three point two amps. Oy. Kayang-kaya. Ba? Matiga, matibay itong isang to. three point seven. Okay. So, nag-collapse siya sa mga three point five. Kayang-kaya niya. Maganda tong charger na to ah. three point five. Tingnan yung voltage oh. Pumapalag. Hindi siya nag-drop. Mas maganda to sa pula. Alright. Sa thirteen volt, one point eight amps na ang kinukonsumo niya. Normal lang naman ang init niya. forty-six ang pinakamataas ko nakikita. forty-five. Okay. Kakaiba to. Merong heatsink. Mamaya na natin to. Dito muna tayo sa isang to. Ito yung equivalent nito. Pag bumili tayo nito, four channel, two channel, tsaka single channel. Ito kasi hindi natin to matetesting ng... Oo, matetesting natin yung isang port. Pero gusto ko sana makita dito kung may nakasalpak tayo dito, dito, tsaka dito. So maraming F X thirty-five gagamitin natin, tsaka mag-uuntugan na. Iisa yung F X thirty-five ko. Susubukan natin to lagyan ng dummy load mamaya habang nagtetest tayo sa isa. Pero test muna natin tong single niya. Power on natin ito.
Meron tayong kulay asul na ilaw. Salpak natin to. Meron tayong five point one four volt. Hinaan natin to. Sa two amps kagad tayo. On natin. Oy. Bali, wala ang kanyang two amps. Alright. Taasan natin. Sa two point five tayo. two point five ba? Tumaas pa yung voltahe. <laughs> So, nag-a-adjust yung buck converter niyan. So, depende siya sa feedback. Okay. three amps tayo. Tumaas na yung voltahe. Oh. Nasa two point two six na. two point two. Ah, bang tumataas? Ba't ganito to? <laughs> So, tingin ko tolerable pa naman to. Siguro, pero kung titingnan natin standard, lagpas na to. Yun. Hinimatay. Pindutin ko ulit. three amps. Ay, okay. Nagko-collapse na siya sa three amps. Sa I C, forty sa I C. Sa capacitor, thirty-six. Normal naman. Meron tong apat na port. Pero, ganoon din yan. Isa rin kagad natin. Tingnan natin to sa two point five. five point one six volt ang ating voltahe. Sa two point five natin, i-power natin to. Good. Kayang-kaya niya. Tapos, subukan natin lagyan ng dummy load dito sa isang port niya. Ito ay mainit tong dummy load na to. one ampere lang yan. Tapos, i-on natin to. two amps to, two amps. O more or less two amps. Tumaas yung, yung buck converter natin. Tumaas naman. So, makita natin dun na kumakain talaga siya ng malakas na amperahe. one ampere, two ampere. Selection lang to. Hindi na apektuhan yung kapitbahay niya. Okay? Kasi nga, individual circuit naman to. Tanggalin na natin to kasi nakakapasok to. Lakas nito mag-init. Ano, init kagad oh. Taasan ko pa konti. Kasi mas mataas, mas malaki ng konti ang mga pyesa nito. Yung inductor nito, oh. Kumpara doon. Mas malaki ng konti. Pero parehas naman sila ng design. Okay. Taasan ko pa to ng amperahe. three amps. No problema. forty-two ang ating I C. So yung I C na yan ang pinaka magtatrabaho sa lahat. Okay. Taasan pa natin. Ganun din, no? Tumataas din yung voltahe niya. five point two eight volt na. three point five ampere. Nice.
Ito lang okay na to eh. Pasok na pasok na to. Ganito yung gamit ko sa solar ko ngayon. Mga nakadalawang ganito ako. Bali pangatlo ko to. Ayun, hinimatay na. Nawala yung ilaw niya. So, ang kagandahan sa kanya, kung ano yung nag-over, ayaw ko kung overload yun o hindi niya na kinaya yung power na hiningi natin. Lumagpas na tayo ng three point five amps. Siya lang ang namatay. Yung tatlo, nakasindi pa rin yung ilaw. Okay. Sa pa-on natin. Kaya siya lang namatay, oh. Dito tayo ngayon. Ito kakaiba to eh. Kakaiba tong isang to. Yun, kulay asul ang kanyang ilaw. Lagay natin sa ating F X thirty-five. Ah, sikip. Okay, bago lahat ng module na tinetest natin ha. So, kakabukas ko lang yung mga yan. Walang gamit na. five point one six volt tayo. two point six amps. Naging five point one four. Taasan natin. Lagay natin sa three amps. three amps, five point one nine volt. Taasan pa natin. three point two, three point three, three point four, three point five. Bali wala. Mukhang abot to ng four ampere ah. Okay. Ayun, nag-collapse din. Bali wala yung heatsink. Pa heatsink, heatsink ka pa. Nag-collapse din sa three point six. Hmm. Halos lahat sila doon na. Okay, pakalimit na ng I C to. three point five. Hinimatay. So, paka-uminit na to. Para pares naman ng init nila. Okay. So, yan yung ating may heatsink. Ngunit, ganun pa rin ang performance. Kapares lang nung isa. Ang module na to naman, meron siyang terminal sa input, terminal sa output. Pwede gamitin yung terminal. five volt lang fix ang lalabas dito. O kaya U S B. Tapos meron din tayong D C barrel jack sa input. Kapares itong isang to. May D C barrel jack standard. So kung meron kayong twelve volt, twenty-four volt na adapter, pwede to. Alright, kulay pula ang ilaw nito. Alam ko yan kasi meron ako isang nakaservice na ganyan ngayon. Ginagamit ko to sa off-grid solar setup ko para i-power yung Google Home Mini ko. Kasi yung typical kong na ganito, hinihimatay sa Google Home Mini. So nagko-collapse siya. Nagre-reset yung Google Home Mini. Pati ito. Pero pagdating dito, kayang-kaya niya. Kung hindi ako nagkakamali, five ampere to. five point zero seven volt. Power natin sa three point five amps.
Easy-easy sa kanya. Okay. Pero buwagsak siya ng four point nine eight volt oh. Naka-MOSFET to. Makita natin may MOSFET dun, tsaka dun. Tapos ayun yung kanyang I C, yung driver niya. Taasan natin ng konti. Ito, umabot lang to ng four amps. Maligaya na ako dito eh. Bali wala. Ito talaga ang maganda. Taasan pa natin. four point five ampere tayo. four point three. Mainit yung ano, F X thirty-five. Napapaso na ako dun sa ilalim. Dito kawak. Yan. four point three amps. Hindi pa tayo nag, ano. Uy, mainit din tong board. Mainit yung board natin. Baba ko nga. Yung wire ko, silicone wire yan. Yung test probe natin, walang problema kahit mainitan yan doon. Ito, umiinit oh. forty-seven, forty-six, forty-nine degree ang kanyang I C. Ang inductor, forty. Ang output capacitor, forty-three. Wow. Ang input capacitor, fifty-eight. Okay. Normal lang yun kasi gumagamit tayo ng malakas na power. Tingnan natin to sa five amps. four point five amps. two point one amps na to, no? thirteen volt, two point one amps. So, mga twenty-six watts na to. O twenty-seven watts. Malakas na to. four point seven, four point eight amps. Temperature check. Hindi ko kasi makita yung fifty-five sa I C. Wow, sixty-four na tayo sa ating sixty-four tayo sa ating input capacitor. MOSFET natin, fifty-one. forty-seven yung isang MOSFET. So, umiinit na sila. Taasan natin. four point nine amps. five ampere. So, pag tumaas pa ito ng konti, mag-a-alarm na yan. Yon. Over capacity protection. So, yung F X thirty-five na natin ang sumuko sa kanya. Beautiful to. Ito ang pinaka-bet ko. Ang problema lang natin dito, malaki siya. Sa mga portable project, mahirap to ipasok. Ito maganda to. Pag nilagay ko to sa portable generator na project na ginagawa ko, ang problema ko dito, paano ko palalabasin to? Okay? So, yun ang Ano talaga dito? Kaya ito, ito ang bet ko talaga eh. Check natin to. Dito muna tayo sa quick. Ito yung kulay orange. Ito, Qualcomm three point zero. Nga pala, pare-pares din sila hanggang mga thirty volts, twenty-four volts, ganyan. Pwede. So, typical naman sa solar setup. Sa mga motor, sa mga samba, sa bangka, sa sasakyan, o sa truck, twenty-four volts. Pwede lahat yan, okay? Power natin to, thirteen point nine volts pa rin. Iba-iba ang kulay ng L E D nito. So, itong pinili ko na to ay red. thirteen point nine volt. Yung pa isa sa kanya, meron siyang display ng voltage. five point one seven volt ang kanyang output. Okay, three ampere tayo. So, ito ay Quick Charge three point zero o Qualcomm three point zero, Q C three point zero. Nga pala yung Qualcomm, ayon sa pag-research ko, depende siya sa communication ng cable. So, wala tayong communication. Pwedeng may mali tayo sa test. Hindi natin nakukuha yung pinaka the best niya. So, kung gagamitan natin siya ng device na Q C three point zero rin na compatible, pwedeng mas malaki pa ang i-rin nito. O parang yung P D charging, kung hindi ako nagkakamali. Pero ang kinukuha kasi natin, tong F X thirty-five na to, ng capacity tester natin ay positive at negative lang ang check natin. Okay? So, normal na U S B power lang tayo. Sa normal na U S B power, three amps talaga. Malakas na charging na yon. Okay? Fast charge na. On natin to. five point one seven volt tayo. Bali wala. five point one eight volt. Taasan natin to. Tumataas pa yung kanyang voltahe. Uy! Umayaw na kagad siya. Sa ilan yun? Hindi ko nakita. three point six. Okay, kaya niya pa sa three point six. May voltage drop siya, oh, thirteen point one. Doon tayo, thirteen point eight. thirteen point three point five ampere. Okay na rin to. Pwede na to. three point seven amps. Okay, so sabihin natin safe na tayo sa three point five amps dito sa model nito. Ngayon pala, habang nasa three point five amps siya, lagyan natin ng dummy load tong isang port niya. Tingnan natin kung maapektuhan.
Ay, pumasok. Yun, nakailaw ang dummy load natin. Okay. Bali wala. Kaya niya. So, two amps lang to. Sa kabila, three point five amps ang hinihigop natin. Dito sa kabila, two point five amps. Kaya-kaya. Okay. So, ito yung Q C three point zero natin na for Toyota only. twelve point nine volts. Voltage drop tayo dun, no? twelve point nine volts. Dalawa ang load niya. Isang two ampere, isang three point five amps. Dito naman tayo sa super. So, mas mahal to. Mga, kung ito, ang bili ko dito, mga two hundred thirty pesos kasama na yung mga voucher, et cetera, et cetera. Kung itong regular price nito nasa mga two fifty, ang regular price nito nasa mga around four fifty. Pero nakuha ko lang to ng parang three twenty lang, kaya binili ko na. Gusto ko rin matesting. Ano ba ang pagkakaiba nitong dalawang to? Si bakit mas mahal to? Tapos ito ay galing China, ito local lang, mabilis dumating. Ito sa Shopee, ito sa Lazada. Maganda to sa Portagen kasi meron siyang voltage na display, tapos meron kang fast charging na U S B. Nga pala, uminit to, oh. Uminit. Warm lang naman. Tingnan natin sa ating thirty-seven, thirty-eight, okay. thirty-nine, forty. Warm lang naman. Pero uminit siya. Siya nga pala, etong Q C three point zero na to, ang fuse nito na kasama ay fifteen amps. Ito, hindi ko pa na-check. Check natin. Typical glass fuse lang na five by twenty. Okay, fifteen ampere din. Pang short circuit protection na yan, di yan pang overload. Kasi ang fifteen amps sa twelve volt ay mga two hundred watts na yan. Pero kung kaya nito magbigay ng two hundred watts sa protocol niya, sa communication protocol niya kapares ng Q C three point zero ay pwede. Power natin to. Kulay asul. Ganun din. Baliktaran ng U S B. three point five ampere kagad natin. On natin to. Yun. Hinimatay kagad. <laughs> Super. Baka ayaw niyong mabibigla. Huwag natin husgahan kagad. Okay. three amps ang hingi natin dito. On natin. five point two eight volt. Pag wala, five point zero nine volt. Okay. three ampere. Taasan natin. three point one, three point two, three point three, three point four. Natin ang voltage drop, thirteen point three volt.
three point five. Oh. Punta tayo sa kabilang slot. Dito sa baba. Baka naman yun ang original na super. On natin to. three point four. Walang problema. three point five. Kayang-kaya. three point one five. So safe na siya sa three point five. Pwede kasing meron tong overcurrent protection. Hindi siya nag-init oh. Siya shutdown niya yung sarili niya. Sa bagay, three point five naman ay okay na yon. Ito ang napipili kong ilagay sa aking portable generator na gagawin. Kursonada ko siya kumpara sa Q C three. Kasi kung titingnan natin, mas maliit to ng konti oh. Nga pala, ito yung mga sa auto na Toyota, yung mga abang na switch. So doon to nilalagay. So, maganda rin talaga to sa auto, sa sasakyan. Meron na kayong additional voltmeter, tapos meron pang ganito. Yun nga lang, mas malakas tong, pero nag-init to ah. Ito hindi siya nag-init. Hindi niya hinayaang mag-init siya. So merong mas pinriority nito yung safety. Ang pinakamalakas natin na module ay ito. So five ampere ang binigay sa atin ito. Maganda to. So maglalagay na lang ako ng link sa video description sa mga module na to. So kayo nang magdesisyon. Kung meron kayong project, depende sa budget, syempre, sa itsura, sa final na itsura, tapos sa power. Okay. Sa safety naman, pero typical talaga, kung maliit lang, ito pinakamaliit. Kung masikip yung area, pares nito, maganda na siya. So okay lang to, okay lang sa akin na gamit to. Tingnan nyo, power niya yung F X thirty-five nang walang kaproblema-problema. Nagcha-charge siya ng cellphone. Matagal, matagal mag-charge to kasi ito ay eighteen six fifty na puro kulay gray. Matataas ang capacity, mga makulang-kulang three thousand. Bago naka twelve volt to. Ang charger na gamit ko dito ay twelve point six volt. So parang power bank na to na malaki. No? Pag kailangan ko ng extra U S B pa, halimbawa nag-brown out talaga at o kaya may camping, dadaling ko to. Ito lang ang dadaling ko dyan. Itong apata na to. Tapos, kukuha lang ako ng D C barrel jack, diesel pack dito. So, meron na akong apat na port na extra. Ilagyan ko to ng power indicator. Mura lang to, fifty pesos lang to. Dito sa solar gen ko, meron akong biniling isa. Ito.
one hundred. Kulang-kulang one hundred yata to. O ninety plus. Ganun. Pero ito, malaki ang range. Meron tong setting. Ito pang three S lang talaga. three S na eighteen six fifty. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to.